Yan na po, mga katropa. Good afternoon. Yan. Araw ngayon na Sabado, February 10. Yan. May ganap tayo ngayon. Ngayong araw, kasal talaga sa pinsan ni Leoncio doon sa kabilang baryo, sa malapit lang doon sa Bayang. Yung tawag sa barangay sa Ilahan, kan Barangay Tubog. <clears throat> Kaya punta kami mamaya kasi yung kasal nila alas 11, alas alauna rin, baka matapos alas 3, alas 3 na kami pupunta doon sa venue nila kasi yung venue nila, mga katropa, sa ano lang, sa Barangay Tubog din, sa basketball court lang. Doon lang sila iabot yung mga nakasal. Kasi teacher yung asawa niya. Kaya ando na sila ni Mama kasi ninang talaga sila Mama at saka si Papa. Alauna daw yung schedule sa pagseremonya sa kanila, kaya nagpunta na sila si Mama din. Susunod kami mamaya pa siguro, pero na maghapit pa mi sa Bayang kay wala man mi sinina diri, tuara man sa Bayang, wala mi sinina diri pang lakaw. Ang naa diri pang bay ra man. Muna mo hapit mi sa balay sa Bayang kay duol ra man po didto, adto ra mi agi Bayang to Tubog. Duol ra agian didto, kaya magbihis muna kami sa bahay. Ayan, samahan niyo po kami, mga katropa, kasi punta tayo sa kasalan. Yan, special talaga yung mga kasal nila kasi abay talaga, abay din si Vincent at saka sa ano tingnan sa anak ni Ma'am Raquel, si Gwyn Gwyn. Ayan, punta tayo mamaya, mga katropa. Tulog si Jana. Tingnan natin si Jana kasi tulog. Ayan, tulog siya. Hi. Tulog, hindi siya nagduyan. Dito lang siya sa baba natulog. Bili pa ako mamaya ng diaper kasi wala na siyang diaper. Bili na bili kami araw-araw. Kasi hirap talaga yung pamasada ni Leoncio, mga katropa. Palagi sira yung tricycle niya. Ngayong araw nga wala siyang kita. Buti na lang may ano pa kami, may kanin pa kami no sa ano umaga. Yan lang na lang yung mao na lang among gikaon para wa taon po'y kita si Leoncio kasi kaguba yang tricycle. Na may ilabay sa basurahan ng tricycle.
Sungutan ng tricycle sig kaguba may sig kagubag natay ika palit og kanang pisa, wa po tay palit og pisa. Sig sungutan always maglagot kay sige kaguba sungugon panahon.
2,000 years later.
Yan na po mga katropa, good morning yan. Araw ngayon na Miyerkules. Yan, dito kami sa Tapon. Napasok ko si John Lloyd, si Jolion. Yan. Nagpaligo ako sa ano kay Jana, tapos na ako nagpaligo. Kaya binihisan ko na siya. Yan, tingnan natin. Ayan, ang bibi kangkang na mo. Morning mga katropa. Good morning. Ayan, bihisan ko muna mga katropa kasi bago lang kami natapos sa pagligo ni Bibi Jana. Ayan. Na hello, good morning mga katropa. Si Bibi Jana dito. Hello Inday. Yan, tulog siya. Yan, inanuhan ko ng pinasaunans ko pa eh, may aso dito para di magtahol-tahol, di niya marinig. Para makapag ano tayo sa trabaho dito sa bahay. Kaya pinasounds ko na yung cellphone ni John Lloyd. Yan, kuha tayo doon. Kunin ko lang kasi dito lang ko ilagari. Ito yung gagamitin natin na buta kasi yung buta ko mga katropa doon lang sa bukid. Kaya ito yung ginamit ko pag ano tayo, baba tayo sa dagat. Kang Leoncio butas.
Yeah, ando na tayo. Kuha tayo ng panggatong.
2,000 years later.
Yan yung ginamit ko na cellphone kay Julian kasi lubat talaga ako mga katropa. Parang 4 na araw na yung cellphone natin lubat. Wala tayong ma-chargeran dito din. Si John Lloyd at saka si Julian andun kay Marisa mag charge. Ayan, thank you so much po kay Leroy at saka kay Marisa kasi andun mga bata mag-charge. Din ako, bahala na kung wala tayong battery sa cellphone, kaya wala kaming upload. Lobat talaga kami dito pag dito kami. Wala tayong kuryente, din yung mga bata lang mag-charge sa ano kasi kay maikog ta kung kami tanan ang mag-charge sa kay Leroy at saka kay Marisa. Kaya minsan lang kami dito makapag-upload kay wala tayong kuryente, always lobat yung cellphone namin ni Leoncio. Kasi may hagdan dito. Ay.
Ayan na, malapit na mag, ano. Yan na po mga katropa, malapit na mag alauna. Yan, tapos na kami. Yan na po mga katropa. Yan. Ano lang kami, kakatapos pa kumain ng tanghalian. <clears throat> Yan. Yung dalawang na ando na sa paaralan nila. Pumasok na kasi ano na, anong oras na? Lapit na alauna. Yan, tatatapos lang namin kumain. Yan. Dito kami sa baba. Kasi dito kami magpahinga ni Bibi Jana kasi mainit doon sa ano, katre. Yan, may pompa. Dito lang kami sa baba. Ayan si Bibi Jana. Hi, Bibi! Hi, Inday! Hi, Inday! Brr! Ayan. Yan na mga katropa, yan. February 14 ngayon yan, Valentine's Day. Happy Valentine's Day sa ating lahat. Happy Valentine's Day, Inday. Happy Valentine's Day, Inday. Yan na po mga katropa, February 14 ngayon. Kaya Valentine's Day na. Valentine's Day. Ayan, Happy Valentine's Day sa ating lahat. Yeah, pati kay Bibi Jana. Bibi Jana! Happy Valentine's Day, Inday! Psst, Inday!
Naihatag piso.
Ayan. Happy Valentine's Day sa atin. Happy Valentine's Day, Inday! Ayan. Ah, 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 ah.
Ha?
Ayaw ko
Happy Valentine's Day! Yun na, gabi na dito mga katropa. Yan, tulog na si Bibi Jana. Kaya ngayon lang siya nakatulog. Then, nagbili si Leon siya ng ano, yung iihaw daw namin yung tamban. Isda na tamban. Yan, dito ko ilagay yung panggatong. Yan, nagpundo kami ng tubig kasi walang agas. Yan, nagprito. Dala to sa kuan, umaga tanghalian siguro, no. Yan, may labahan tayo. Baka bukas, ano na yung tubig, meron na. Yan yung pinirito namin, danggit. Malakas yung ano natin, panggatong. Yung lakas aapoy. Umaapoy. Turo lang nagbutang go sa kilid. Anong kilid oh? Puro tayo nagbutang oh, pero oh, ma, oh, sir, ana, pikas po dahil pikas. Yan din yung si John Lloyd at saka si Julian, mag-ano na sila kain. Yan. Yung ulam nila, pinirito. Amin ang pinirito, be. Yan, ito na yung ulam nila. Oh. Yan yung danggit. Yan, kain na sila. Kami mag-ano pa kayo, mag-ihaw. Ihaw mi kabaw. Yan yung tamban. Tamban tuloy. Kauban sa magtaban. <laughs> Yan, nag-umpisa na sa pag-ihaw.